お、
Oh, sugo.
取れました。
Sige. Diki. Diyan, tingnan niyo yung mga talaba natin, guys. Ganyan kalalaki. O yan, guys, may kaki, oh. May oyster dito, guys. Ang laki. Tingnan natin. Kire. Hindi natin makuha. Masyado na siya matibay.
やだ、持ちたくない。
Guys, may nakita tayo dito, oh. May talaba. Ay, kakigari, oh. Mm. Oh, <laughs> nakakuha tayo ng isang oyster, Malco. <laughs> Sugoiじゃん。
取れました。
Oo.
ああ、でかいわ。
Sugoiじゃん。Dikka. Tingnan natin kung may laman siya.
じゃあ持って帰って。
Ah, sugoi. Mahal ko. Dikke. Ayan, guys. <laughs> Guys, look. Guys, ganyan siya kalaki. Tingnan nyo.
お、
Oh, sugoi.
取れました。
Sige. Diki.
さ
Tingnan natin, guys, sa bahay kung gaano siya kalaki kapag kinain natin siya. Diyan, may isa pa dito, guys. Wow, sugoi. <laughs> Guys, look. Ganyan siya kalaki. Wow.
あって、これ。あ、取れた。
Oh, sugoi.
うわ
Dike.
でっけえ。
Mite. Look, guys. Jajan. Grabe, guys. Nakakatawa. Ang lalaki ng talaba natin. Sugoi. Swertihan lang na nakita natin talaga to. Ang swerte natin kasi may nakuha tayong tatlo. Nakadikit sila minsan, guys, sa mga bato-bato eh. Guys, titikman din natin kung ano ang mas masarap, yung wild talaba ba o yung inalagaang talaba. Ayan, ganyan kalalaki nakuha natin. Nakakuha tayo ng tatlo. At hirap nga lang tayo maghanap kasi malamang nandun sila sa mga bandang gitna. Natin mag-start ulit from the beginning. <laughs>
2時何 分
Ang sarap linisin sana ng lugar na to, guys.
2時何分？
Babalik na naman tayo. Ang hirap. Yes, ah. Yes, ah. Ang sakit ng balakang natin. Yes, ah. Kaya hindi na to mauulit, guys.
暗くなってきたよ。
Ang sapatos natin, guys, basang-basa na.
もう行けばジャングルいけるな。パパパ
Ang ganda ng mga bean. Bean ga kirei.
パすごいね。
Mushirai bean ga.
大丈夫だよ、飛んでこい。
Nakakatuwa, ang dami dito kikurage or yung tenga ng daga kung tawagin dito sa Japan. Ay sa Pilipinas. Ayan. Manguha tayo guys. Ang dami. Tingnan nyo guys, oh. Hey! Oh, so. Tapos si Papa, ang kinukuha niya naman mga bote ng Coke na 30 年前じゃないの。
すげえ。そうね。すげえ、ほんと聞くだけそれ。
Kikurage daw kore. Magtitira tayo ng mga ilan. Uy, ang dami dito sa ilalim.
女の子たちが、
Grabe guys, ang dami.
女の子たちの、そう、学校だったのね。
Ang dami dito.
で、普通に遊びに行ってって言ってさ、出てそうになったらどうする？
Eh, ang dami guys, oh. Kikurage. Dito sila nagtatago eh.
まあ、
プリン、パンパン。
いいね、これ毎年楽しみばいいじゃない。ここ行って。
もう来たくないんじゃないの。
キクラゲが楽しい。あと貝。カキ。
ママ。
Grabe guys, oh. Yung pa iba oh.
え、けど 持って帰らなくていいの？
Kaya lang tuyot na tong iba eh.
ママ。
Ayan guys, para tayo nasa jungle. Ang ganda ng attire natin. Tapos, <laughs> tapos nasa bundok tayo, nangunguha tayo ng kung ano-ano makakain. O, di ba? <laughs> Aray, minananabunot. Baka nalalaglag na yung mga mushroom natin eh. Tatanga-tanga ko. Ito na guys yung ating mga oyster kung saan ay nakakuha tayo ng 6 na piraso. At kung makikita nyo, ito yung pinakamalaki natin na nakuha guys. Ayan, oh, ganyan siya kalaki. As in, isang dangkal halos yung laki niya. Ayan. And then hindi natin alam guys kung may laman to o hindi kasi manipis yung kanyang balat. Ayan, baka dito lang siya, itong part lang na to. And siguro mga 10 years old na to guys. At ito yung pangalawa sa malaki sa kanya. Ayan, kung makikita nyo, ay puno na rin siya ng parang mga seaweed. Kinapitan na rin siya. And then ito yung pinakamaliit natin. Ito yung pangatlo natin. Gawin natin dito guys ay ilalaga lang natin siya dito sa ating mainit na tubig. Ayan guys, oh, ibig sabihin yan sa katagalan na nila ay kanyo, tinubuan na sila ng mga seaweeds at ng parang mga corals na maliliit. So ayan, hindi sila kasya sa sobrang lalaki nila at hindi tayo pwedeng mag-expect kung gaano rin kalaki yung laman nila. <laughs> So ayan, singit lang natin siya. And then hayaan lang natin siyang kumulo. Nasobrahan tayo ng kulo. Nakalimutan ko, may ginawa ako. So hindi siya bumuka guys. Ngayon, paano natin ito bubuksan?
Okay. Ang masaklap, pagka napakuluan na natin ng ganito, liliit sila eh. Itong isa natin guys, dahil may butas na siya, bumuka na siya. Ayan, may laman siya. Ito ngayon guys, hindi ko alam kung paano ko bubuksan at hindi rin natin siya mabuksan dahil hindi rin siya bumuka. Ah, ito bumuka siya guys. Medyo matigas siya. Ayun. May laman din siya guys. Kaya lang bakit natin pinakuluan? Nasobrahan pa sila sa kulo. Kalimutan ko may ginagawa ako. Dahil, ayan guys. Yung ganito kalaki, tingnan nyo pag hindi siya alaga, di ba? Hindi siya ganun kalalaki. Kasi nasa lapag lang sila. Mas malalaki kasi guys yung magiging result nila kapag naka float sila sa ibabaw ng dagat. Ayan. So, ang gagawin natin guys, gagamit tayo ng martilyo sa labas natin pukpukin. Hindi natin siya mabukas, hindi siya bumuka. At ang pagkakamali ko guys, nilaga ko siya. Kaya ang ibig sabihin, magsishrink siya dun sa original niyang size. Ayan. Gumamit na tayo ng maso guys kasi hindi natin mabuksan. Nakita nyo kumakatas. At hindi natin siya mabukas. Wow. Ayan na siya guys. Tingnan natin. Diyan! <laughs> Ito malaki. Wow. Kung hindi natin ito pinakuluan, 2 times yung laki niya. Ayan, ganyan kalaki guys. At ang taba din niya. Siguro mga 10 years old na rin to guys kasi dito nyo malalaman yan sa shell niya na yan kung ilang taon na siya. Nakita nyo ang kapal na. Ang laki guys. So, iset aside lang natin. Itong isa natin. Oh, napisak pa sa. Kasayang. Mas makikita natin sana yung original size niya guys. At nasobrahan na sila sa kulo. Iwasan lang natin guys na matalsikan yung mata natin. Kaya pumipikit ako at hinaharangan ko yung mata ko. Sus, lumabas na yung sabaw guys. Oh, sayang. Alam nyo ba yan yung pinakamasarap yung sabaw na yan. Hindi natin talaga mabukas ang tigas. So, ayan guys, ang kapal talaga ng balat niya. Grabe. Oh, ang laki din niya. At ang tigas na niya talaga. Ayan. So, kukuha lang tayo ng kutsilyo. Tikman natin kung ano yung lasa kapag ka ganitong wild oyster. Grabe, oh. Ayan, ganito kalalaki yung mga nakuha nating oyster. Imagine niyo na lang guys, kung hindi natin yan nilaga ay 2 times yung laki niya. Kaya lang, katangahan ng lola nyo, ayan, nilaga natin siya. At ganyan yung lang ang nakuha natin na oyster. Ito talaga yung pinakamalaki. So, ito na guys yung nakuha nating 6 na piraso ng oyster. At hindi na nga natin siya na Buksan ng sariwa. Sayang, no? Pero anyway, titikman pa rin natin kung ano yung lasa niya. Kaya meron tayo ditong platito plus yung ating kalamansi na maanghang na ginawa ko para sa aking siomai at gyoza. Sayang na sayang guys, sobrang hinayang ko hindi ko na ipakita sa inyo na binuksan natin siya ng hilaw. Kasi kung hindi natin siya nilaga guys, ang laki niyan ay 2 times. Kaya lang kapag nilaga kasi natin siya, nagsishrink yan and then yung katas niya, yung pinakatubig niya, yun yung sumasabaw na katas, kaya siya lumiliit. Pero anyway, ganun pa man, kinakailangan natin siya tikman kung ano nga ba ang lasa ng wild oyster. Kung mas masarap ba yung wild oyster o yung inalagaan dito sa Japan. Kasi dito sa Japan guys, ang mga oyster ay inaalagaan at nakahang lang sila sa ibabaw ng tubig. Kumbaga may float lang and then sabit lang sila na parang mga kurtina. Kaya mas malaki ang tsansa na tumaba sila kasi kumbaga lahat ng umaagos dun sa dagat ay na-filter nila o nahahakot nila yung mga dumi sa dagat. Unlike sila nakalapag lang sa buhangin, kung ano lang yung dumaan sa kanila ay yun lang yung nakakain nila. At dahil nga wild siya guys, ayokong kumain ng sariwa kasi yung nagpo-flow sa kanya na tubig ay galing yun sa mga ibabaw ng mga bundok ng mga palayan. So syempre meaning merong mga umaagos sa kanya na hindi natin alam kung ano-ano pa yung mga umaagos na mula doon sa ilog. Kaya nilaga ko siya dahil hindi ko kayang kumain ng sariwa kapag hindi alaga. So ayan guys, tikman natin at unahin natin tong maliit. Ayan, maliit pa yan guys ha, pinakamaliit pa yan ha. Itadakimasu! <laughs> Tikman natin. Nakakatakot din ha, kasi hindi nga siya alaga. Lalo na yung asawa ko, nagwo-worry siya kung makakain daw ba to o hindi. Sabi ko nga sa Pilipinas, kinakain kahit ano eh. Itadakimasu! Lasang oyster din siya guys. <laughs> Kaya lang, masarap. Yung part na matigas sa kanya, masarap. Kaya lang guys, dahil nakalapag nga siya sa buhanginan, medyo may buhangin akong nakakain. Although, napasukan na namin siya na magdamag ni asawa. Masarap. Pero nasobra ako sa boil guys. Kasi nga may ginawa ko doon sa garden, nakalimutan ko may pinapakuluan nga pala ako. At sensitive nga pala to pag ito ay papakuluan. Kailangan saglit na saglit lang. At dahil nga siguro, hindi siya alaga, parang kulang siya sa lasa guys. Yung aroma ng oyster, alam niyo yun kapag kaalaga. Yung, ewan ko kung matikman niyo yung oyster dito sa Japan, kahit na sabihin mong ilaga mo yung mga alaga na oyster, yung lasa niya iba, kakaiba. Sobrang strong taste talaga yung amoy.
Ayan, kakain pa tayo. Tirahin natin to <laughs> yung pinakamalaki, guys, na talaba. Imagine niyo kung di natin to pinakuluan, guys, 2 times yung laki nito. Mga ganyan. O, di ba? First time natin. At hindi sila ganun kataba, ah. Nakatulad ng mga alaga. Tikman natin to. Alam niyo, sa puwet talaga ako nagsisimula eh. Kasi ito yung part na masarap, yung parang mataba-taba siya. Itadakimasu. Sorry ah. Alam nyo guys, nagigilty ako kasi parang ang tagal-tagal niya na nasa dagat. Siguro kung mga 10 years old na to eh. Masarap siya, guys. Pero, mas bet ko talaga yung alaga. Iba yung lasa ng alaga. At ang ayoko sa malalaki, guys, ang daling makabusog. At alam nyo ba, hindi ako mahilig sa luto. Pag sinabing oyster, mas bet ko yung hilaw. Kaya lang, dahil nga wild siya, ayoko magpakasiguro <laughs> na kainin siya ng hilaw. Ito yung pinaka masarap din na part, guys. Oh. Yung pinaka parang litid niya. May buhangin. Para siyang hotate. Nabuhangin siya, guys. Hindi natin siya naubos dahil gusto ko rin mapatikman si Papa. Ang masasabi ko, guys, ay mas masarap pa rin yung inalagaan na oyster kumpara dun sa nakalapag lang sa mga buhanginan. Hindi ako nasasarapan sa kanila. Parang kulang sila sa aroma, kulang sila sa taba at lasa na parang creamy-creamy yung lasa niya. So, ayan, matataba naman sila at malalaki. Kanya lang nga ay hindi siya kasing sarap nung mga inalagaan. Kaya ang gagawin na lang natin dahil marami tayong nakuhang kikurage o yung tenga ng daga. Ayan, ganyan siya kadami, di ba? Gagawa na lang tayo ng isa sa mga paborito kong kinakain dito sa isang restaurant dito sa Japan. Hindi ko alam yung tawag at ilalagay ko na lang dito sa subtitle kung ano yung luto sa kanya. At ang sahog na pangunahin nun ay kikurage, etong tenga ng daga, bamboo at itlog. Kaya yun ang abangan nyo sa part 3. That's it, guys!